Tayong napanood na isang kasinungalingan at paninira nitong si Renato Pasuquin. Shout out sa iyo, Renato Pasuquin. Kasi po, itong si Renato Pasuquin, wala pong katigil-tigil ang taong ito sa kanyang ginagawang paninira sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala. Maging sa kapatid na Felix Y. Manalo. Kaya ngayon po'y panonoodin natin. Kasi po nagtatanong at ating sasagutin itong si Renato Pasuquin. Ano po ang kanyang tanong? Panonoodin po natin. Ito po.
Ikaw, tinatanong kita, utos ba ng Diyos na mag magpagawa ka ng Philippine Arena?
Narinig po ninyo ang kanyang sinabi, ang kanyang tanong? Sabi niya, ikaw, tinatanong kita, utos ba ng Diyos na magpagawa ng Philippine Arena? Ako po bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, maaaring hindi ako ang kanyang tinatanong. Mayroon siyang pinatutungkulan sa tanong na yan. Pero sasagutin kita, Renato Pasuquin. Ang tanong mo, ikaw, utos ba ng Diyos na magpagawa ka ng Philippine Arena? Heto ang sagot ko sa iyo. Ikaw, Renato Pasuquin, utos ba ng Diyos na huwag magpagawa ng Philippine Arena? Bawal ba ng Diyos na magpagawa ng Philippine Arena? Anong talata sa Biblia? Sagutin mo yan. Sagutin mo ang tanong na yan. Sige po, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa maikling live na ito. Gusto ko lang po kasing sagutin ang tanong nitong si Renato Pasuquin na mula noon hanggang ngayon, ito pong si Renato Pasuquin ay isang malaking ob-ob.